Patuloy ang isinasagawang investigasyon kaugnay sa paglubog ng tatlong barko sa Bataan na nagdulot ng oil spill. Kasama na dito ang tinitingnang posibilidad ng pagkakasangkot ng mga ito sa modus na tinatawag na paihi. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Posibleng koneksyon. Kasama ito sa red flags na tinitingnan ngayon ng Justice Department sa tatlong barkong lumubog at nagdulot ng malawakang oil spill sa Bataan at Karatig lugar. Ayon kay Undersecretary Raul Vasquez, sa investigasyon ng National Bureau of Investigation kasama ang Philippine Coast Guard at Maritime Industry Authority, tinitingnan na mga anggulo kung sinadya, may kapabayaan o may kuntsabang nangyari. Magkakalapit kasi ang pinaglubugan ng M T Terranova, M K T R Jason Bradley at M V Mirola one. Tinitingnan din ang posibilidad ng modus ng paihi o ang pagbebenta ng langis ng isang vessel sa iba para maiwasan ang pagbabayad ng buwis. Paliwanag ng D O J, kapag dumaan kasi sa Bureau of Customs ang langis, ay nilalagyan ito ng marker na patunay na nagbayad ito ng buwis.
Yung kasing Jason Bradley, in fact, meron siyang uh, seizure order nga from Customs eh. Dahil uh, involved na ito sa isang kaso before na pending dito sa amin. At uh, yan ay dahil sa oil smuggling. Yan ay ayon sa investigasyon ng N B I nung binerify nila yung mga records. Sabihin na lang natin history ng ganyang klase.
Sa naging investigasyon ng N B I kasama ang M K T R Jason Bradley, sa nauna ng aktwal na nakitang sangkot sa paihi. Pero nakatakbo ito at ang kasamaang tanker lang ang nahuli noon. Kalaunan ay nakasuhan ito na nagresulta sa seizure order mula sa B O C. Tinitingnan din ang posibilidad na ang M V Mirola one ay sangkot din sa mga iligal na aktibidad lalo't hindi pala ito rehistrado.
Ayon sa Coast Guard ay tumakas galing sa Navotas. So, uh, yung mga lahat ng anggulong yan, red flags lahat yan. Pangalawa, bakit naglayag na walang clearance ng Coast Guard?
Sa isinagawang Bataan Oil Spill Interagency Investigation Meeting sa D O J, dumalo ang may-ari ng M T Terranova at ang insurance company nito. Habang sa bahagi ng M K T R Jason Bradley ay ang towage company na magsasagawa ng siphoning o paghigop ng langis dito. Ayon sa D O J, dapat nang mapalutang ang mga barko.
Para ma-confirm, ma-examine ng mainam at saka makumpara yung um, oil na nandun sa loob ng uh, Terranova at saka kung ano mang meron doon sa dalawang barko pa. Kasi doon mo malalaman kung may connection yung mga yan eh. Or coincidental lang na magkakalapit lang silang nangyari.
Habang sa dalawang barko, nakadepende ito sa resulta ng siphoning o paghigop ng langis dito. Ayon pa sa kagawaran, walang clearance maglayag at walang insurance ang dalawang barko. Sinabi din ng D O J na nangako ang may-ari ng M T Terranova para sa civil compensation sa maapektadong mga mangingisda at mga residente. Sa kasalukuyan, nasa tatlumput isang Libo sa Cavite at dalawampu't isang libo sa Bataan ng mga naapektuhan ng una nang natukoy ng may-ari ng M T Terranova at insurance company nito. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.